Good morning! Papunta kami sa SUY SING Suki Day 2022 dito sa World Trade Center, Manila. Pero bago yan, dadaan muna kami dito sa Divisoria kasi pupunta kami dito sa may SERVE WELL, isa sa mga kilala at matatagal ng kainan dito sa Divisoria. Matatagpuan sila dito sa may Juan Luna Street. Halos likod lang to ng 168 Shopping Mall. Sa tagal ko nang kumakain at nag-e-explore sa mga ganitong mga kainan, alam kong entrada pa lang makakatikim ako ngayon ng masarap na pagkain. Mura at abot kaya ang kanilang mga tinda. Sa itsura nito, medyo nahihirapan kaming mamili kung ano ba talaga yung gusto naming matikman nung una. Nirekomenda sa amin itong Kamto. Sabaw pa lang at itsura pa lang ng pagkakaluto nito, tingin ko masarap talaga. Umorder din kami ng kiampong. Ito raw talaga yung partner ng mga pagkain nila dito. Ito yung binabalik-balikan na kanin nila. Sa tingin pa lang, alam mong may special dito sa kanin na to. Umorder din kami nitong siomai dahil nirekomenda rin ito ng may-ari. Sila daw din mismo ang gumagawa nito. Tinikman din namin itong pork asado at grabe, ang sarap. Isa sa mga binabalikan dito sa SERVE WELL ay itong halo, iba't ibang laman loob na may puting sabaw. Ang lasa nito ay yung mga sabaw na parang ginagamit sa mga authentic beef mami. Ito yung broth na matitikman mo lang halos sa mga matatanda at matatagal na mga Chinese restaurant. Yung aroma at yung flavor niya, very Binondo yung lasa. Itong Kamto naman ay parang beef pares na meron siyang mas masabaw na version. Yung maki naman, para siyang lomi na may pagkapares at bagay na bagay na i-partner dito sa kiampong. Kaya kapag napunta kayo dito sa Divisoria, puntahan nyo itong SERVE WELL dito sa may Juan Luna. Tinikman namin itong fresh lumpia ng Poland. Hindi ko alam na meron palang fresh lumpia ang Poland Hopia. Sa panahon ngayon, yung mga kabataan, hindi na nila masyado na-appreciate yung ganitong klase ng fresh lumpia. Pero ako, gustong gusto ko yung ganitong mga fresh lumpia kasi very nostalgic yung iyong pakiramdam dahil para kang bumabalik sa pagkabata. At para sa dessert, classic Oiji Manju. At pumunta na nga kami dito sa World Trade Center para puntahan itong SUY SING Suki Day 2022. Martin Nievera live tapos Ronnie Ricketts ang nagpapapicture sa loob. Napakaraming activity sa loob para kang bumalik sa pagkabata. Kasi ang dami nilang mga pakulo. Bawat brand merong kanya-kanyang booth at merong kanya-kanyang mga activity. Sobrang dami ng mga freebies na makukuha mo. Kailangan mo lang mag-participate sa mga brand at kung ano yung activity na ibinibigay nila. Marami pang ibang mga celebrity yung mga nakasalubong namin. Kaya lang naubusan na talaga ako ng memory sa phone kaya hindi ko na nakuhanan yung iba. Pero sulit naman dahil ito yung nakuha namin sa aming pagpunta sa Suki Day 2022.